Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang ubo, hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala.
It's the Dubai showing of Firefly. And we're very glad kasi we were looking at the report on how successful the latest Metro Manila Film Festival was. And this is the best picture. And thank you for bringing it here so that the Filipinos here can also enjoy it. Alam niyo naman, ang daming mga Pilipino dito and they all want din sana to experience mga nag-iiyakan paglabas ng sinihan. It's well received, excited ng mga tao.
In partnership with GMA and Viva Films, nagpapasalamat kami sa tumatangkilik ng pelikulang Pilipino dito sa UAE tulad ng Firefly.
It's a mythical film. Dala-dala ng pelikula ang kwento ng pamilya. Learnings that I have viewed in watching this film ay yung importansya ng magulang.
Yung pahalagan muna natin lahat ng oras. Kung kaya nating ibigay yung lahat ng mga moments sa mga magulang natin o sa mga minamahal natin sa buhay, i-spend na natin. Huwag na natin pang patagalin pa.
Simula pa lang, medyo napaiyak na ako eh. It's a very good movie to be seen by OFWs na malayo sa pamilya nila sa Pilipinas. Kasi in a world controlled by the digital age, there's a lot of ways para makausap natin ang mga mahal natin sa buhay. Nakaka-touch, nakakamiss ang buhay sa Pilipinas na kasama mong mahal mo sa buhay.
I've just realized na the greatest love talaga is ang mother's love.
Kasi may anak din kasi ako eh. So nararamdaman ko yung feeling na gusto kong mag-shoutout sa lahat ng mga single mom. Sobrang galing yung ano, maging magulang na paano nyo natataguyod yung anak nyo ng ganun. Isang masakit na part doon yung single mom ka na, tapos maiiwan mo pa yung anak mo. Sobrang naiiyak pa din ako until now. Nawawala yung pagiging komedyante ko.